Ang ano, apelyido ni Jaja? Aguilar, Aguilar. Jack Joward Aguilar, kay Hayden Samako.
Oh. Oh.
Tsaka kay John Terence Evangelista ho.
Tsaka kay Gian.
Oh.
Tsaka kay, kay Gian Rain Custodio.
Oh. Sino pa?
Kaya, saka kay, saka kay Ray,
Tsaka kay John Renz, John Renz M. Alanib at Clint Tolentino, shout out, shut up.
saka kay Ray Santiago. Shout out kay ano, kay M J Manalo at kay Jan Jan Sanchez.
Shout out sa akin sa friends ko la.
Power.
Ah, tang ina.
Ano?
Shout out sa kay Ray Santiago.
Walang murahan.
Shout out.
Oh, yan.
Power, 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 power.
Oh. Hello. Three daw ng batang guidance. Saan naman magkukulit ng mga bata na to? Ah, ah. Basta ako makita. Power! Ay, nako. Ganyan-ganyan din kami nung kami napasok eh. Puro rin, puro rin mga kakulitan. Palibasa, ang mga kuwan ng mga yan. Ang ama ng mga yan ay mga classmate ko at may mga tiyuhin. Kaya parang <laughs> pinagtagpo-tagpo na naman. Hindi lang kami nagkakakita-kita ng mga classmate ko. Power. Pagsasanay, kung sakali mang dumating ang lindol, oh, yan, shout out daw. Oh. Sakali man may sakuna o lindol para makapag-kon sila. Ganyan din kami nung pag nasa ibang bansa. Pag may sunog naman sa building, ganyan. May drill. Dini ka lang. Dini. Drill. Dahil di ba kahapon ay lumindol? Ayan. Ay, labas na daw sila eh. Oh, yan. Balik kayo. Sabi nyo, labas na kayo.
Babalik o susunduin ng pamalo?
Oh.
Mga padali ninyong iyan. Balik! Bumalik! Bumalik!
Ha? Yan, tuloy. Matadali na naman kayo. <laughs> Mga batang guidance talaga. Mga batang guidance talaga kayo ha. Madami kayo. Paglabasan, pagsasana yan. Uy, doon kayo, huwag kayo dyan. Mamumura ka na naman kayo dyan.
Much, much, much later.
Power, power, power! Power!
Power, geng geng!
Oh. Oh, shout out, shout out. Geng geng, mga geng geng. Geng geng. Shout out, shout out. Follow na lang, Jhonny Silang Vlog.
Follow mamaya.
Ah.
Shout out po.
Oh, shout out po.
Shout out po, shout out.
Shout out po, shout out. Oh.
Oh my God,
May sabay ganun ha.
Hey, what's up?
Oh, hey, what's up?
Hey.
Mga sadik. Labas na sila, oh. Power. Oh, power. Oh, pa-shout out, power.
Yay!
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 Yay! Power!
Shout, shout out sa'yo, Power! I-upload niyo po agad ha! I-upload niyo.
Oh, power!
Welcome to my vlog!
Oh, welcome to my vlog, power! Woohoo!
Sa gabay niyo.
Power! Power! Oh, ayaw pa nyo lalabas. <laughs> Oh, yan. Sige, labas na kayo. Welcome. Welcome. Labas na sila. Ayan ang mga eskwela dito. Oh, kita niyo kung gano'n kakukulit niyan. Oh, oh. Oh, dami na yan. Power talaga yan. Oh. Oh, may nagpapa-shoutout. Power. Oh.
Batang Bagilbil.
Oh, Batang Bagilbil.
Geng, geng, geng!
Oh, gingging. Hey! Hey, ayaw pa nila. Oh. Oh. Kaya power. Power. Ayan, di tahimik ang bayan. Oh. Shout out. Shout out. Oh, may nasigaw pa dyan. Power. Oh. Power. Power. Hey, power. Hey, Batang Guidance. Power. Oh, ingat-ingat lang sa pag-uwi. Oh, di ubos agad. Yon. Tapos. Oh.